Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ngayon ay tungkol kay John at ito ang lumang bahay. Kaya halika, sumama ka at sabay-sabay tayong pumasok sa darating na takip silim. Ako si John at ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay tungkol sa karanasan ko sa aming lumang bahay. Yung lumang bahay namin ay sa Bulacan. At dahil sa iisang anak lang si Mama, nila lolo at lola ay sa kanya na ipinamana ang bahay namin na yun. Sa ngayon ay ang tiyahin ko, ang pinsan ni Mama na walang asawa ang lumalagi doon. Hinding hindi ko makakalimutan yung taong 1995 doon. 10 taong gulang ako noon nang maisipan nila Mama at Papa ko na mag-celebrate ng bagong taon doon para makasama naman namin ang mga pinsan ko at mga pinsan nila. Ay bali yung mga pinsan ko ay yun na yung mga second cousin ko. Pumayag naman ako agad kasi matagal ko na rin silang hindi nakikita. Gabi na noon nung dumating kami sa bahay at agad kami sinalubong ng Tiya Isabel. "Magandang gabi sa inyo," bati nito sa amin sabay himas sa ulo ko at sinabing, "Ito na ba si John? Aba, ang laking bata na at ang pogi." "Siyempre naman, Ate Isabel." Sabay tawanan nilang dalawa. "O siya, pumasok na kayo at kumain na. Nagluto ako ng nilaga para mainitan yung mga sikmura niyo dahil alam kong pagod kayo sa biyahe at gutom na rin." "Salamat, Ate Isabel," sambit ni Mama. Natapos na kaming kumain at bigla akong nakaramdam na naiihi ako kaya nagsabi ako kay Mama na naiihi ako at tinuro ni Tia Isabel ang palikuran. "Doon, iho, dumiretso ka at kumaliwa ka. Makikita mo ang palikuran." Nagmamadali na akong tumakbo at habang nasa kalagitnaan ako ng pag-ihi ko ay may natanaw akong anino sa pader. At dahil nga sa ihing-ihi na ako, hindi ko na nagawa pang magsara ng pinto. Kaya sabi ko ay, "Pa, wait lang ha, tapusin ko lang po ito." Pagkatapos ko ay biglang nawala ang anino. "Pa, pa, tapos na po ako umihi." At laking gulat ko nang pagbalik ko sa lamesa ay naroon ang papa ko. Gustuhin ko man siyang tanungin ay pinangunahan na ako ng takot dahil alam kong merong kakaiba na nangyari dito. At natulog kami at kinabukasan ay nag-ayos na ng mga ihahanda naming gamit.
Sobrang busy nila mama at papa dahil marami silang niluluto ng araw na yun at ako naman ay nakikipaglaro sa mga pinsan ko. At kinagabihan ay natakot na akong umihi mag-isa at dahil nandoon ang pinsan ko na si Jay ay nagpasama ako sa kanya. At nang umiihi na ako ay biglang may tila naghulog ng sabon. Maya-maya pa ay biglang gumalaw ang tabo at doon ko muli naalala ang nangyari sa akin kagabi. Hindi pa man ako tapos umihi ay nagmamadali akong tumakbo palabas. At dahil sa takot ko ay hindi ko na nagawa pang mabuhusan ng CR. Alam din pala ng mga pinsan ko ang tungkol sa anino na yun at maging sila ay takot din doon. Abangan ang susunod na kwento dito pa rin sa ating YouTube channel na Takipsilim Tagalog Horror Stories. Please like and subscribe sa ating channel para sa mga kagaya pa nitong kwento. Maraming salamat.